Magaling pa yung dalawang ano, mabango. Ito nakatu ay nakatusik siya eh.
Poncho, parang nagpapamigay ang iyong bossing ah. Ha? Nagpapamigay?
Oo, ay si ito, ito, ito lang binigyan.
Nagpapamigay? Woo! Baka makakaabot kami dyan. Hindi kami natanggap pag-iisa. Ay, wala na. Ay. Ay, wala yun. Tukod na hulog.
Are, kay Totoy Aleng, kunin mo.
Ay, siya. Ay, ang ulam ng may-ari.
Pasit, pasit. Oh, bakit ako
Wala na.
Isang piraso.
kailangan ko no.
Ay, huwag ka na mag-ulam.
Ah, ay, kawawa naman ako.
Huwag mo nang pagulamin yan si Kuya Uday.
Saka ka na.
Huwag na. Huwag ka na mag-ulam.
Sige, kuha ni.
Akin na rin. Woohoo! Ah, namul namulis na kami.
Dalawang daan ano?
Hindi na kami...
Mada madadali are, mga are.
Ano?
Bakit?
Wancho.
Ay, tuted sa bayan eh.
Wancho, para ka, para ka pala si paring Binong.
Hindi ba kaya narapasin? Sayang.
Minsan lang bumunta sa dagat.
Ay, mamaya na. Busog pa ako eh.
Uy.
Nakadali po ang Sheikh Tyron. Sabi mo, hindi marunong mamanti ring dalawa. <laughs> Cubit.
Na, oy, ba't ka lalo swabe wari yung dalawang yan?
Sabi, hindi kayo marunong mamante. Ala.
Oo.
Ay, pagkasama ang bossing.
Nako.
Oh, liblib lang ang bangka, no?
Hey.
Maliblib lang ang bangka.
Ay, nagreklamo. Lusot na lusot daw ang ilis eh.
Lusot na lusot. Walang tatalunin.
Walang tatalo din daw.
Parang lalo pa mabagal.
Ha? Eh di, ba't hindi niyo itakad yung bago? <laughs> Takad natin yung bagong ilise, Pancho. Takad natin yung bagong ilise.
Yun, bagay yung wari doon.
Hmm, sa bagong ilise.
Siguro dito ba may pingkot pa. Ako may pingkot yun.
Ay, papa, ano yun natin?
Eh, swabe ang kar...
Dadagdagan natin ng isang katang ang takaw.
Swabe ang karburador. Eh, ang...
Eh, kalasin nyo na.
Ay, marami magkalas down.
Aris ko yung Kuya Vic mga.
Mamaya.
Tatambangan ko na para sigurado. Yung ilis eh, kakala niya.
Hugutin nyo na ang ehe.
Ay, kala ko naglalang grasa.
Kakalagay lang ng grasa niyan.
Ah, eh di mamaya na.
Ay, naku, ay baka kalimutan mo na naman.
Kuha, kuha ang martilyo at ating ayusin.
Alisin mo na.
Kuha ang martilyo. Oh, ba mabawi pa rin aking isang burot eh.
Wala sa'yo, Martilya.
Areng, dalawa. May huli kayo.
Martilya mo?
Pare pare pare.
Aba, ba't nandun ang ahoy?
Ay, ilisit. Kung daw, pingkot.
Huwag ka pare hara.
Wala kayo.
Ako naman sa ganit na yun.
One show. One show.
Oh.
Talagang kahit isang piraso aking pinatulan. <laughs> Payak na mayari.
Minsan lang tayong mga... Mangihimod makahingi.
Oh, minsan lang ano.
Oo.
Ang masama nito, pag alis natin, sabihin natin ni hindi na siya tinirhan.
Kala ko may trabaho ka. Wala na, tapos na.
Hindi dumating.
Mancho, isangal kaya natin na rin tayrong malaki. Dalawang makina niyan eh.
Aba, ay, kala ko dumating.
Dadalhin ko mamaya yung ehe.
Alisin na natin, sayang.
Mancho, Mancho, ating isangal na rin malaking tayron.
Ay, bakit dumating yung...
Yung mabili.
Hindi, yung... Tatrabaho namin.
Ah. Uh, ba't nandun ang tanap ahoy?
Lasing daw.
Ang laki nga pala ng tanap ahoy, ha?
Lasing daw.
Ah, lalabas.
Oo.
Ay, ba't nandun? Ibinababa yun sa umaga, sa hapon?
Oo. Baba.
Ah, ah, mahina ho ang huli ng senyor. Mancho, bye, kamustahin mo yung mga tropa? Matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload.
Ha?
Ang mga tropa mo, kamustahin mo muna.
Pero ako tira sa'yo.
<laughs> Mancho, Pare Arde, shout out po si Pare Arde. Tinulo ko lagi ni Pare Arde. Ay, si Ron.
Ay, wag si Ron.
<laughs>
Kawawa lang ang pang ano si Ron.
Ano, ano?
Kawawa, nagpa.
Love, ano pa tiyari Quebec? Pag sa minor.
Kawawa, kawawa ang pangan ni Ron.
Kawawa.
May adyasan niya.
Yan, hanggang dito na lang. At mm, si Mancho ay hindi makapagmulo. <laughs> Shout out kay Boss Api. <laughs>
Iyan.